Mula sa mga plastic bottles, sa pamamagitan lamang ng makinaryang ito, maaari nang maging bricks at iba pang mga produkto. Ito ang imbensyon ng grupo nina Ivan na pawang mga mag-aaral ng WCC, Aeronautical Technological College, Incorporated, Binalonan Campus.
Sinishred po namin yung plastic waste and dito po namin sa loob sinusunog for 5 hours and approximately 500 to 600 degrees Celsius. Dito po nakikita natin, meron po tayong motor na
Inabot daw ng 6 na buwan ang kanilang pag-aaral at paggawa sa naturang makinarya na ang layon makatulong sa kalikasan.
Plastic ang isa sa pinakamalaking contributor sa pollution and alam natin na kinakaharap natin is pollution sa buong mundo. So sobrang challenging po. Pero thankful po kami dahil nagtulong-tulong po kaming lahat para maging successful talaga itong project namin.
Best seller po namin na scent is the coffee po.
Makakalikasan din ang produkto naman ng grupo ni Marian. Ang mga scented candles kasi gawa sa natuyong tubo.
Ibe-blender po siya ng mano-mano hanggang sa maging ganito po siya. After po is, for the container naman po, ganito po siya kapino, ibe-blender rin po. For the container, it is made of blended sugarcane bagasse, cornstarch, and water lang po. So it is biodegradable. For the candle naman po, we use powderized sugarcane bagasse naman po.
Mayroon ding mga roofing panels na gawa sa kawayan, mga panels na nilikha naman mula sa plastic bottles, mixture sa mga pintura na gawa sa mga suso na makatutulong daw pangontra sa mabilis na pagkasunog at iba pa. At dahil kilala rin bilang aviation school, may mga imbensyon ding makatutulong sa mga piloto.
Basically, it teaches you how to fly cross-country. So cross-country flight is going from airport to another airport. So usually, we do it here by using these traditional methods. We use computations, charts, and flight computers. But all of that, we put it in app, and then we add some features like AI, weather reports, and other features that will help the students to fly easier.
We always hear the word SDG for the past 2 or 3 years, but today we will find the purpose.
Ang lahat ng mga imbensyong ito ibinida sa Research Innovation for Sustainable Education o RISE 2025, isang aktibidad na inorganisa ng naturang paaralan.
We focus on the 17 Sustainable Development Goals of United Nations. So not only for the academic side, but also for the research and of course the innovative thinking ng mga estudyante po namin for the aviation side. We will adapt them and utilize them in our institution.
To help the community as well, the environment na rin po. And at the same time po, yung mga ideas po nila talaga, it doesn't only help the community, it doesn't only help our school, but also they wanted to impart sa global engagement, sa global solution for the different problems.
Ang conference, dinaluhan din ng iba't ibang kinatawan ng ilang mga paaralan sa Region 1 na nais din nilang maging katuwang sa pagpapaunlad at pagsusulong pa ng mga inobasyon.
Gusto nilang ma-bridge yung horizon from aviation to simple community and general community na ipakita nila na sa aviation, they can help. They can multiply the tawag doon, mga knowledge nila sa mga tao na nangangailangan ng mga pagbabago and help talaga.
Magpapatuloy pa rin naman ang pag-aaral sa mga ito para sa improvements at mas magamit ito ng komunidad. Magtatagal ang naturang aktibidad hanggang bukas, May 29. Randy Guzman, RNG News.